Alas kwatro trenta, babalik yun. four thirty, nandito yung gamit, oh.
Iniwan niya?
Oh, hindi, ito, kukunin niya sa akin. Apat na libon. Wala, dinala niya. Apat na libon, babalik ko four thirty.
Tol, patingin na step, step pinta ko, tol. Titingnan ko lang. Hindi natin titestingin, titingnan lang natin. You know, ganyan lang, huwag natin testingin. Ah, kung mag-alala, hindi ko ito higupin karga nito. Ganda, oh. San Miguel. Ba't daw dalawa, tol?
Oo, oh, galing din ng Mindanao.
Amin. Ganda ng pagkagawa. Ano? Ito, tol, pakihawa ko na ito. Ito, ito, itong gusto ko tingnan lang.
Ito, ayaw mo to. Bisa to, tol. Tag niya, ganyan mo lang.
Oo, madali yun eh.
Demonyo pala to.
Ganda no, ano? Kabi, biniyak, ah, buo siya, no?
Meron kami dito, di ba?
Yan ang inaawitan sa kanya ni teacher.
Buo.
Teacher, kung mag-alala, kahit di mo nakuha, okay lang yan. Bumili ka, kaya mo yan.
Galing, no? Galing ng pagkagawa. Ayos, ang ganda.
Ano ba yung tawag dyan? Tanghel? Akanghel.
Senyor San Miguel yan, tol.
Ah, Senyor San Miguel.
Ayun, no, si Senyor San Miguel, tinapakan niya si Sante.
Bakit siya? Bakit siya inapakan ni Anghel?
Talo siya.
Aswang siya.
Hindi, ayan ang ano si Satan. Satan. Ayun, no?
Ah,
Satan, no? Inapakan ni Senyor San Miguel. Si Bentalo.
pinagapak sa kanya sino yan? Si Angel.
Oo, si Senyor San Miguel. Yung general, ano, general combate ng anghel.
Ito, ito.
Siya pa rin yan.
Hmm.
Oo. Siya yung pinakamaestro ng mga pakombate ng ating Panginoon. Siyang pumalo kay ano, Saning.
Di ba dinasalan siya ni teacher? Di ba?
Hindi naman ako ano eh.
Di ba?
Hindi naman ako tinalaban nun.
Ano naramdaman mo?
Wala akong naramdaman doon eh. Naiya lang kung di pairam kasi
Ano ba sabi? Ano ba dasal? Alam mo yun ba yun? Dinasal ni teacher yun.
Jollibee,
Ha?
Ito lang naman yun.
Credo?
isip naman ako.
Hindi nasalin sa kanya dito.
Hmm, alam ko yun.
Sabay nakuha yung gamit eh. Yung kinuha niya lang.
Ano ko yung gamit eh, pinaram, pinaram ko lang yun. Hindi ako tiyatag ng dasal.
Wala ka naramdaman.
Wala.
Hindi naman kayo magtalaban yung dalawa yun eh. Pareho kayong kwan eh.
Pareho ang power nila eh.
Pareho. <laughs> Meron yung dalawa eh.
Ang lalakas sa power, no?
Yung talaban dugo. Hindi kayo talo dalawa yun.
Pareho ang power yun.
Paano yung talo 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 niyo dun? Oh, wala din yung ibig sa lalaki babae.
Saya, di ko nabuto, kakantsawang.
Oh, wala ka dito. Wala, oh, wala magbalik.
<laughs> Nabuto, kakantsawang.
Sabi ko, teacher, ba't ang teacher ang ugali? Ang teacher, ganun ang ugali. Parang pasensya eh.
Kakantsawang ko yan.
Ibigay mo na kasi yan sa kanya para
Hindi, ganito na lang, tol. Pa- Ipasaulian mo na lang sa kanya, tapos kumuha ka ulit ng panibago. Total, napunta na sa kamay niya.
Oh, kontra tunawa. Ano sabi niya?
Pero, money, ano, money down.
Tunawin daw yung ano? Ano daw?
Tudlain ang lahat ng gamit mo.
Ha?
Tudlain daw.
Lahat daw ng gamit niya, tudain ni teacher.
Tutudlain?
Oo.
Wala akong kaya ng
Uh, na ano naman yung sagot mo sa kanya?
Hindi kaya yon.
ano, hindi pa kaya.
Hindi kaya.
Real. Woohoo! <laughs> Hindi na ako sa'yo.
Hindi na uso ko yung tudla-tudla.
Hindi kayo talon yun, tol. Maniwala ka sa akin. Hindi kayo talon.
Pareho, power, no?
Aray. <laughs> Ay, hindi talaga. Pag nandito yung siyalo ko. Ikaw, Darna. Ikaw, Ibon. Ibon na, Darna. Pag kayo magtalo dalawa, partner kayo. Oo. Enjoy na lang tayo pag sa party-party ng Halibakal. Sayaw, Darna, sayaw. Sayaw, Darna, sayaw, sayaw kayong dalawa. Ako taga-palakpak niyo. Diba? Hindi kayo talon yun eh. Wala rin hilig sa babae yun eh. Sabi, wala akong hilig sa babae.
L T O?
Sabi ko, ano sa'yo, lalaki na.
L T O. Tol, L T O ng mga, ano, ano? Sa baba L T O.
Kaya darating yun.
Ito yun ang?
Malate.
Dito daw sa U N.
Ah, dyan man sa unahan.
Oh, ito, ito, ano.
Ah, dyan, L T O.
N B I. May L T O ba dyan?
Oo, oh, ng M B I.
N B I naman yun.
Hindi, may katabi po siya ito pag ganyan.
Ah, oo.
Medyo yan, kundi. Ang pinakamega sa L T O, ang Quezon City.
Oo, sa pilot. Doon.
Tapos dito sa, ano,
Bawal sa gamit ng babae.
Oo.
sa, sa dito, sa dito, sa may, sa, ano, sa may Recto ba?
Saan? Ah, Isetann.
Hindi, may, ano yan, kinuha, kuhanan talaga ng mga gamit.
Ah, oo, doon sa may ano, pabilya. Sa may pabilya.
Ha?
Yung Remigio yata.
Ano pangalan niyan dyan?
Oo, may haligi. Ah, may haligi, tama. May haligi.
Hindi, may pangalan talaga dyan. Yung kuhanan dyan sa L T O dito sa may
Trabaho market, trabaho market.
sa may ano ng pamilya.
Oo.
Ninya.
Yung maraming pike dyan.
Ah?
Maraming pike dyan. Pag dyan ka kumuha ng ano, pag nakita saan saan mo ito kinuha. Pag binanggit mo yan, ah, pag dalawang isa, pike ito.
Crisanto!
Yari tayo dyan.
Huwag mo na magsabi ng kasi na may susunod.
Windows pa rin. No.
Malakad ko lang.
Ah, bigat mo bag mo ah.
Huwag na, oh.
Ano doon ko din sa dyan? Nilado ko na eh.
Dami kang burlulo yun.
Ang daming burlolo sa katawan.
Wala Kaya tatay, alam ko yun. Kaya di ba, sabi niya dito, sa akin ko. Original kaya ito, hindi ko alam kung original.
Ha?
Original ba ito? Sinabi sa akin.
Na? Saan galing yan?
Sa Bicol.
Ah, Bicol. Kakaiba ah.
Tingnan mo kung original.
Ito, yung pagkapula nito, tol, ano lang yan? Ah, pinturang, ano, pintura na, yung pintura sa pader. Kaya ganitong kulay nito.
Ewan ko basa yun.
Hindi yan, hindi yan original talaga na, na ganyang kulay. Di ba, tol?
Lalo mo nakita nito, pula na ito.
Hindi, yung, yung, pinto, yung, ano na yan, yung pina, pintura sa pader na kulay pula. Oo. Oh. Yung pinipintura dyan sa mga pader, katulad yan, oh.
Wala na naman mo naman pag nakakiskis eh.
Oh, kiskisin mo, ganunin mo.
Sa dagat, marami talaga pula na ba?
Anuhan mo lang ano, konting...
Pula kinukuha sa amin talaga.
Sabi niya original to. Sabi niya.
Yun talaga.
Hindi, pininturahan lang yan ng kulay pula.
Finish eh.
Oh, kinis na kinis ko sa tol eh. Ganun mo sa bato.
Oo.
Doon sa, yung tagiliran lang.
Kung dili, eh, marami kasi pula na ito.
Wala. Hindi original na oh, hindi ganito.
Kiskisin mo, tol, sa ano, sa gilid. Yung gilid lang.
Pininturahan talaga to. Tama siya.
Pintura.
Tama siya.
Pintura yan na pula. Yung sa pader.
Sumipsip lang.
Ayan o.
Binigay lang sa atin ito.
Ikuskus mo, tol, yung gilid lang. Para, kaunti lang, kaunti.
Oo.
Para malaman natin. Oo. Oo, di ba?
Hmm.
Hindi mo.
Ah, hindi.
Pintura lang yan, pintura. Tingnan mo, tol.
Bago yata.
Andoks eh.
Ha?
Binigay ng pasahero. Tingnan mo nga.
May ulam na kayo, kakain tayo mamaya. Sigurado kayo, hindi baboy ah.
Di, di ko nga alam. Tingnan mo nga.
Kahoy ni Maria Magdalena.
Ay, hindi, kulay lang.
Isang, isang oras pa lang, tol eh. Mapapanis eh. Eh, kakain ko lang eh. Tingnan mo muna, baka baboy yan.
Bigay lang sa akin. Binigay niya.
Manghang eh. Hindi na ako, hindi ako kumakain ng manghang.
Bigay lang. Mamaya na tayo kumain, no?
Spicy.
Pag may naramdaman ka dyan sa katawan,
Mga tuma.
sakit sa ulo, tiyan,
Yan si Utol Pancho.
Ayos. Ayos na yung bata mo. Ah. Naka-jump-jump na, talo ka na. Big time yung boss niya eh. Ah.
Nakajumper nga, para si Monggo, para si Ogak, para si Kochi, si Bonji.
Maganda, maganda na.
Alam mo si Bonji, kulang na lang chuchu eh.
Maganda na yung, yung tawa-tawa niya sa'yo eh.
Si Bonji alam yung Bonji, kulang na lang yung suso, yung kuwan, yung parang dede.
Oo.
Bonji.
Tama naman yung mga bayan natin sa kanya dati, no?
Huwag ka naman magpakita gamit kay tatay.
Oo, tama naman yun.
Hindi, hindi mo napakita eh.
Matigas ang ulo niya eh.
Nasa loob eh.
Nung kausapin siya ng matandang babae, ah, sunod siya eh.
Nasa loob.
Akin, dinala sa barko.
Matatagal, akala ko papalis pa lang eh.
Nasa Manila.
Kaya di mo na ako lumapit eh.
Pero yung nasa Manila,
<laughs>
Tambay mo na ako ron.
Oh, maalis na.
lumalaki siya almost
<laughs> Karating lang.
Kararating lang pala. Kaya di mo na ako lumapit eh.
Kaya alam ko na na parating kasi may ano ito rito.
oh, dagdag sa lakas,
Eh, kakausapin eh.
Ah.
na ritualan, matalino ang balas sa tao, matalino, buhay na siya.
Tatalo ko to. Sinasal.
Ito,
Naging ano na yung kulay niya eh. Maayos na, no?
Pare ko ang ito, ha. Latangin.
matandang, binababad sa tubig, mawawala sa atin, hindi na, lakas, grabe. Lalo na kung pinupurasan mo ng one eye na kulay. Yung one eye ba, isang mata yung mga kulay. Grabe rin parang tama. Ayun. Ito, napalabas ako sa YouTube. Na, two thousand fourteen hanggang
Biyahe ko pala ito ng thirty eh.
Ha?
Biyahe ko thirty. Hanggang
ang presyo nito,
Biyahe
anong oras ba yun?
hindi kami nagtaas ng regular price namin.
Hanggang anong oras ba? Both, hanggang tanghali?
Abutin yun, tingali.
Tanghali, no?
Minsan nga, pag nasa, kaya minsan may nagtagitaga dyan eh.
Hindi gawa ng
Hindi.
Pero pagkatapos ng ano, ano, alas dos, wala na.
Ang gawa ng tao, simento. Di masira, pantay. Hindi martilyo man ito.
Hindi, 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 hindi pwede tumagay.
Sa dadaan.
Pwede ako kahit mga sacrifice ko yung kalahating araw.
Nakakatandaan. Kasi marami itong
Pwede yun.
Araw naman linggo.
Biyahe ka ng, oh, pwede ka ng, ano, maga, makabiyahe ka ng maga.
mura kay
Hindi gusto ko maaga para madali makausap ko.
kaya marami tayong mga gamit tayo.
Pwede naman na, ano, na una na punta ka ron ng maga, tapos magkuha, pag ano, pataga ka na lang, pwede ka na mapaalam.
Tawisin stone sa anak buhay, dayap. English, wishing stone dayap. Iyan ang bato na nakapag-wish ka ng tamang physics,
Oo nga, ganun yung gagawin.
Sabay tayo.
apply trabaho negosyo.
Sabay tayo, tapos di ka naman darating.
Pupunta ako sigurado na.
Bigyan ka ng
Sigurado ha.
Maaga pa.
siya.
Alas otso.
Wish mo lang kumbaga.
Kailan doon, doon, ako doon na ako alas otso.
Ilalagay ko yan sa plato, tumatakbo rin yan.
Daanan ko si Utol.
Kaya ako mapataga.
May buhay siya.
Wala na yung loob ko namatay na.
Wishing stone ang tawag dayap. Dayap sa Bisaya, English, wishing stone sa, oh, dayap sa Bisaya, Tagalog, wishing stone sa English.
Kaya ako malakas ang loob ko Paglalabang yung
Siya ay nabigyan ka ng buhay pag mga-apply
Bakit na paano yung apo mo?
namatay nga eh, natulog lang.
ka tanggap ka, trabaho ka, iwas sa disgrasya.
Namatay, natulog.
Natulog lang, sabi U T I, galing sa doktor.
Sa tao o sa mga iwas sa sa pamilya.
Hindi naman pinauwi ng doktor sa bahay.
Ilang taon?
Yan tawag na dayap.
Karting.
Kasama ko sa ano, one fifty yan.
Kailan na namatay?
Bigay namin one fifty.
Kailan na namatay?
Pag sa Super Agimat naman, sa apply trabaho negosyo, may
Tagal matagal na, magto two years na sa photo.
Ah, di, di ka nagpatingin.
langka, may kapit, may sinukuan, may uh, tinatawag na tagusan.
Dapat tinatingnan mo sa albularyo. Na gano'n na inano sa doktor, U T I lang.
Ang tagusan man, ito sa
U T I lang, dapat gano'n na.
Saglit lang yung U T I,
mga ganun.
Oo.
wala pang isang oras.
Dapat pinatingnan mo sa ano yan.
Kita niyo mo yung bubuyog dyan dyan, yung bubuyog mo, ito yung kadugtong
Ano sa'yo, boss? Ano, boss?
Nasama ng loob ko, di mo na kasi albularyo, nadala ko sa doktor.
Pinutas sa taas sila, o ulit siya. Dito bubuyog, may balay.
Lalaki, babae?
Tatakbo siya dito, kailangan mahaba to eh.
Babae. Samantha pa, mahal na mahal ko yan.
Atol!
Walang kapantay na,
Original talaga.
Oh, nandun na?
walang kapantay na pagmamahal.
Nandyan yung ano namin, nandyan yung
Ano sa, sa dati na itong pwesto?
Ano rin naging findings?
Sabi ng doktor U T I,
U T I?
yun ang ano namin.
Bilis naman. U T I lang.
Sa linta naman yung kapit. Kakapitan, kakapitan ka, hindi ka malalaglag.
dati nagagamot niya, pala tuwing birthday niya nagkakasakit.
Gagamitan mo linta.
Tapos ginagamot, pinapagamot namin, gumagaling.
Na
Pagdating naman ng isang taon, sumusumpong na naman sakit niya.
sa nangka, ikaw yung napili ng gustuhan, meron tayong nangka dito.
Pag nangka, sa nangkasan siya, nalikha ng buhay.
Sa bahay nga kaya ayaw mo. Sa bilang mo na, ayaw ko palagi na doon. Nag-iyak ako nakikita ko.
Kain ako.
Siyempre,
Yun o.
Kaya ka na.
ang langka, pag lumaki na, lumaki,
Ano mo tol yung ano, mapapanis yun.
Yun, ayaw mo.
talino, bango, kinakain ng tao.
Try natin.
Pero sa akin, pitos, hindi sa puno.
Saan?
Kumbaga, ang bertud kinukuha, ikaw ang nagiging gustuhan ng langka.
Ikaw, halika na.
Pitos, ano yun.
Ikaw.
Oh, kain na.
So, bilog ng agimat, limang
Subuan mo tol.
Subukan ko.
klase.
Subuan mo. Wala, wala, wala ka naman kalambing-lambing.
Tapos na ako.
Pambihira.
Tapos na ako.
<laughs>
Sama ang buwan, isang ano, isang ganito.
Ikaw pa.
Uy, ito yung ano, ito yung five million.
Ikaw pa yung kaibigan mo. Nagtatanggol sa akin.
Saka isa pa, isa pa din lang. Ito yung five million ko. Seven forty siya, two thousand eighteen siya nga. Viral siya kang ano, kang Dasma Kalubayan, ito yung vlogger ko bago, kang Kumander Kalantiaw. Kung may vlog ako iliwatin ka, di ba yung sa apat na vlogger. Pero yung nag- nag-viral two thousand nineteen, yung tinatawag na Super Sima. Tagal na ito mga gamit, ginagamit ko ng mga seaman. Almost ten years na ito na ako dito. Kaya minsan, di ako makapunta dito, kasi may mga akong service. May bawal ko pag mo. Spend time ko na tanghali. Pero ito na yung mga gamit ko ng kapanahonan pa. Sa bao naman, ang nakabili sa akin tatlong bao, almost eight thousand. Yeah. Kasi po, ngayon gusto nila yung Christian gamit, pumayag na rin ako. Tinisting nila sa Apo Ginaldo. Akang marami. Ang binitawang mapala anim. Ang tatlong bao, tatlong dalawa. Tinamaan hindi basa. Hindi tinamaan dimis. Umistapit ang baril. Tambay ang bala. Kaya itakas. Tatlong libon yung existing state na dito dito sa amin. Sinasang video. Pero ebidensya lang, hindi kami nagpapalabas sa kasi private yung aming ano yung video. Hindi namin pakita yung mga tawag na makuha ang tips. Pero ito na yung ang agimat, may ano ito, may may ritual lang kapatid. Gising kayo sa iba, mission, kailangan hindi kailangan kailangan. So kung willing ka kumuha, hindi na kami kami kung ano kailangan para ma ma ano kami. Ano bang hinanap natin na agimat sir? Apply, trabaho, negosyo. Para mabigyan kita ng maganda-gandang gamit.
Super Agimat sa Napuhay, Libon sa dito sa Balak, Ulam, Bangga, Binti. Yung one eye rin namin sa Hanap Buhay na, na nakalagay na dito ang tinatawag na Super Agimat. Ah, uh, all in na siya, all in, pangkalahatan. Pangkalahatan yung gamit. Andito yung Super Agimat, andito yung Libon Kawayan, at saka yung tinatawag na mutya sa tubig. Ikarga na rin ito. Ito ang tinatawag na one eye bao. Sa mga pusil namin, may mga pusil din kami. Almost uh, how many years ago bago bago nagawa yung ano ganito. Hindi siya simento, ha, original siya pusil. Laban dito sa kulam barang, saka uh, libon siya nga bao, pusil sa English. Matibay itong mga gamit. Matikom siya ba? Hindi siya mapasok. Sirado man siya. Original. Tikom. So, shield. Yan. Ayan siya. Quick talaga.